Nakalimutan ng aking nobyo na tapusin ang tawag, at narinig ko ang isang nakakasakit na pag-uusap kasama ang kanyang pamilya na nagbago ng lahat bago ang aming kasal ako, isang dalawamput anim taong gulang na babae, ay dapat ikakasal noong nakaraang linggo, ngunit hindi ito natuloy dahil tumakas ako sa gabi bago ang aking kasal. Ako ay nakikipag-engage sa aking nobyo, isang dalawamput anim taong gulang na lalaki, sa loob ng anim na buwan at magkasama na kami sa loob ng tatlo taon. Ang aking ngayon ay ex-boyfriend at ako ay may dalawang anak na kambal na lalaki na isang taong gulang. Hindi namin planong magkaroon ng mga anak at labis na tutol ang aking nobyo na magkaroon kami ng mga anak sa simula pa lang. Ngunit ako ay napakatigas ang ulo at sinabi ko sa kanya na magkakaroon ako ng mga anak kasama man siya o wala. Binigyan ko siya ng opsyon na umalis at hindi ko man lang hiniling ang child support mula sa kanya. Naniniwala ako na kaya kong palakihin ang aking mga anak mag-isa, ano man ang mangyari, ngunit palagi akong may malakas na maternal instinct, at para sa akin, tamang-tama ang panahon. Handa na akong maging isang ina, ngunit kailangan niya ng oras para tanggapin ito. Iyon ang sinabi niya sa akin nang sabihin kong makikipaghiwalay ako sa kanya kung patuloy niya akong pipilitin na huwag magkaroon ng anak. Pagkatapos noon, tila nagbago na siya. Naging mabuti siyang partner sa buong pagbubuntis at naging mabuting ama pagkatapos ng kanilang pagsilang. Hindi namin inasahan na magkakambal, at aaminin ko na baka hindi ko kayang pamahalaan iyon ng mag-isa, kaya sa tingin ko ay swerte ko na nanatili siya pagkatapos ipanganak ang aking mga anak. Ginawa niya ang lahat ng dapat gawin ng isang ama, at pagkalipas ng anim na buwan, nagpropose siya sa akin, at sinabi kong, para bang ang buong pangyayari, kung saan hiniling niya na i-terminate ang pagbubuntis, ay hindi nangyari. Napakagaling niya. Sa tingin ko, ang pagbubuntis ay nagpabait din sa akin, kaya pinatawad ko na ang lahat, at handa na akong pakasalan siya. Pagkatapos ng lahat, magkasama na kami sa loob ng tatlo taon at nagbuntis, kaya naniniwala ako na ito na ang tamang panahon. Sa loob ng mga buwan, nagplano kami ng nagplano at talagang masaya ako. Ang aking mga magulang ay tuwang-tuwa rin dahil gusto nila ang aking ex, siya ay parang perpektong lalaki. Ngunit pagkatapos, isang gabi bago ang kasal, nasira ang lahat. Hindi pa rin ako makapaniwala na isang tawag lang ang sumira sa isang tatlong taong relasyon, ngunit sa tingin ko ay nailigtas ako nito sa isang masamang kasal. Ang araw bago ang aming kasal, magkahiwalay kaming natutulog ng aking ex, tulad ng kinaugalian. Ako ay nakatira sa aming bahay habang siya ay lumipat sa bahay ng kanyang pamilya, na ilang bloke lang ang layo. Pagkatapos ng hapunan, tinawagan niya ako para ipaalala na mahal niya ako, at hindi na niya mahintay na pakasalan ako, at iyon ay nagpa-emosyonal sa akin. Nagkaroon kami ng isang magandang sandali habang nasa tawag, at pagkatapos ay nagpaalam na kami, at hinintay ko siyang mag-disconnect.
Sa kabutihang palad o sa kasamaang palad, nakalimutan niyang i-disconnect ang tawag. Sa tingin ko ay hindi niya sapat na pinindot ang screen na isang karaniwang ugali niya. Nanatili ako sa linya dahil narinig ko ang kanyang ama na kausap siya, at dahil sa pag-usisa, nagpasya akong makinig sa kanilang usapan dahil tinanong ng kanyang ama kung kausap niya ako. Habang sinasagot ang kanyang ama, ang boses ng aking ex ay tila malungkot at malayo, at naramdaman kong may mali. Ang usapang nangyari pagkatapos ay paulit-ulit na nagpa-play sa aking isip, kahit na isang linggo na ang nakalipas. Tinanong ng kanyang ama kung pareho pa rin ang kanyang nararamdaman tulad ng dalawang araw na nakalipas, at sinabi niyang. Pagkatapos, sumali ang kanyang ina sa usapan at sinabi sa kanya na kahit ano pa ang kanyang maramdaman, kailangan niyang ituloy ang kasal. Tila nagalit ng bahagya ang aking nobyo at sinabi sa kanila na gagawin niya ang gusto niya at hindi nila siya mapipilit, kung saan sumagot ang kanyang ama na hindi nila siya mapipilit na pakasalan ang isang tao na hindi niya mahal. Ngunit maaari siyang alisin sa kanilang testamento, kaya nasa sa kanya na ang desisyon. Pagkatapos, nag-lecture ang kanyang ina tungkol sa kung paano ngayon na siya ay isang ama, kailangan niyang maging responsable. Sapat na ang masamang epekto ng pagkakaroon ng mga anak bago magpakasal, ngunit maaari pa niyang iligtas ang sitwasyon sa pamamagitan ng pagpapakasal imbes na ipagpaliban ito dahil hindi pa siya handa. Kung handa na siyang magkaroon ng mga anak, handa na rin siyang magpakasal at mag-commit, iyon ang sinabi ng kanyang ina, at sumang-ayon ang kanyang ama. Nagsimulang magsalita ang aking ex tungkol sa kung paano ito hindi patas dahil literal siyang pinipilit na pakasalan ako, kahit na malayo siya sa pagiging handa, para lang hindi siya matanggal sa testamento ng kanyang mga magulang. Sinabi niya na napaka-unfair nila at nagsimulang magreklamo tungkol sa kung paano walang nagmamalasakit sa kanyang buhay, kung handa na ba siya para sa mga milestone o hindi, at palagi siyang napipilitang harapin ang mga bagay na hindi niya handa. Hindi ko pinansin kung handa ba siyang maging ama o hindi, at gayon din ang kanyang mga magulang, na pinilit siyang manatili sa akin sa kabila ng katotohanan na natatakot siya sa ideya ng mga anak. At ngayon, pinipilit pa siyang magpakasal, kahit na hindi pa rin siya handa. Nagreklamo siya tungkol sa kung gaano kami lahat unfair sa kanya, at pagkatapos ay tila umalis siya at iniwan ang kanyang telepono sa kwarto. Patuloy na pinag-usapan ng kanyang mga magulang kung gaano ka-irresponsible ang kanilang anak, at doon ko na-disconnect ang tawag. Nagulat ako at wala akong ideya kung ano ang susunod na gagawin. Ang aking nobyo ay sumang-ayon lang na pakasalan ako at manatili sa akin dahil pinagbantaan siya ng kanyang mga magulang na aalisin siya sa kanilang testamento. Tiyak na iyon ang gusto kong malaman sa gabi bago kami dapat ikasal. Hindi ko man lang maunawaan ito sa susunod na ilang minuto. Wala sa kanyang pag-ugali ang makakapagsabi sa akin na hindi siya handa.
Nagkaroon kami ng away noong nalaman kong buntis ako sa simula, ngunit pagkatapos noon, palagi siyang naging mabuting nobyo at ama, kaya literal na wala akong ideya na ito pala ang kanyang tunay na nararamdaman. Talagang magaling siyang artista, kailangan kong aminin iyon. Nang makapag-compose ako, nagpasya akong tumakas. Sa kabutihang palad, kasama ko ang aking mga anak, kaya sumakay ako sa aking kotse at nagtungo sa isang hotel na medyo malayo sa bayan. Medyo huli na nang makarating ako doon, at ang aking mga anak ay naiinip na, kaya pinatulog ko sila, binalok ang aking nobyo at ang kanyang pamilya ng walang paliwanag, at iyon na. Umiiyak ako sa buong gabi nang malaman ko na ang nakaraang taon ay isang malaking kasinungalingan at pagkatapos ay nakatulog ako ng mga alas negatibo apat ng umaga. Ang venue ng kasal at lahat ng iba pa ay sakop ng mga magulang ng aking ex, ngunit mayaman sila, kaya hindi ako nag-alala tungkol sa perang nasasayang. Pagkatapos ng lahat, ito ay kanilang ideya, kaya hayaan silang magdusa sa mga kahihinatnan. Ako ay umalis na. Bago ako matulog, nag-text ako sa lahat ng aking mga kaibigan at pamilya na hindi na matutuloy ang kasal, at ipapaliwanag ko ang lahat mamaya at hindi nagbigay ng ibang detalye. Alam kong magiging abala sila sa kasal dahil malinaw kong sinabi na ayaw kong lumapit sila sa aking ex o sa kanyang pamilya at ayaw kong makipag-ugnayan sa kanila o tumugon sa kanila at nagtiwala ako sa aking mga tao. Kaya alam kong gagawin nila ang hiniling ko ng walang pagtatanong. Ginugol ko ang araw na dapat ay ikakasal ako sa hotel, kumakain ng aking mga nararamdaman at naglalaro kasama ang aking mga anak dahil sila lang ang gusto kong kasama sa panahong iyon. Labis akong nasaktan at nasira ang puso, ngunit kailangan kong magpakita ng lakas para sa kanila, kaya iyon ang ginawa ko. Pagkatapos ng isang araw, nagpasya akong bumalik sa bahay para kunin ang aking mga gamit at lumipat sa bahay na iyon. Iniwan ko muna ang aking mga anak sa bahay ng aking mga magulang, at nang sa wakas ay dumating ako isang araw pagkatapos, ang aking ex ay tumugon tulad ng inaasahan ko. Mukhang hindi siya nakatulog at tila napakapaniki at nag-aalala, at hindi ko pa rin alam kung gaano ito totoo at gaano ito peke. Tinanong niya kung saan ako nagpunta at sinabi na labis siyang nag-aalala sa akin. Nang hindi hinihintay na magsalita ako, sinimulan niyang ikwento ang kanyang bersyon tungkol sa kung paano siya at ang kanyang pamilya ay naghintay ng ilang oras noong nakaraang araw. Sinabi niya na hindi katanggap-tanggap ang ginawa ko at kailangan kong magbigay ng paliwanag at humingi ng public apology dahil hindi dahilan ang cold feet para sirain ang kanyang reputasyon at ang kanyang pamilya. Hindi ako masyadong nagsalita, sinabi ko lang na narinig ko ang usapan niya sa kanyang mga magulang noong nakaraang araw. Naguluhan siya ng ilang segundo at nang sa wakas ay naalala niya kung ano ang tinutukoy ko, nagpakita siya ng kahihiyan.
Hindi ko na siya kinausap pagkatapos noon, pumasok ako sa bahay habang siya ay naghihintay sa labas, kinuha ang mga mahahalagang gamit at umalis ng walang ibang salita. Wala akong sasabihin sa kanya. Sa totoo lang, ginawa niya ang kanyang nararamdaman na tama, at ngayon ginagawa ko ang aking nararamdaman na tama. Hindi na rin ako interesado sa pagiging isang asawa, gusto ko lang maging isang ina ngayon at isang mabuting ina. Iyon ay halos isang linggo na ang nakalipas, at hindi na kami nag-usap pagkatapos noon, kaya akala ko tapos na kami. Wala na akong sasabihin sa kanya at wala rin siya. Iyon ang akala ko, ngunit ilang oras na ang nakalipas, dumating siya sa bahay ng aking mga magulang na nagmamakaawa na makausap ako. Sa ngayon, malinaw na sinabi ko sa aking mga magulang kung ano ang nangyari at alam na rin ang lahat ng aking malalapit na kaibigan, kaya nag-aalangan silang papasukin siya, ngunit pumayag akong kausapin siya sa huling pagkakataon. Ayokong papasukin siya baka mag-away kami at magsigawan dahil natutulog na ang mga bata, at ayokong magising sila, kaya nag-usap kami sa harap ng bahay. Humingi siya ng tawad sa lahat ng ginawa niya sa akin at sinabi na mahal niya talaga ako, kahit na hindi pa siya handang pakasalan ako. Sinabi rin niya na mahal niya ang mga bata, at sa kabila ng lahat ng sinabi niya noong gabi, gusto pa rin niyang maging bahagi ng aming buhay. Hindi ko alam kung ano ang sasabihin ko doon o kung maaari ko ba siyang pagkatiwalaan dahil halos isang taon niya akong niloko at nagpanggap, kaya natural na magduda ako. Ngunit sinabi ko na iisipin ko kung ano ang dapat naming gawin. Ayaw niyang makipaghiwalay, ngunit gusto pa rin niyang ayusin ang aming relasyon at bigyan kami ng pangalawang pagkakataon nang walang pakikialam ng kanyang mga magulang, iyon ang sinabi niya. Sa totoo lang, hindi ko alam kung ano ang sasabihin sa kanya. Gusto ko na magkaroon ng relasyon ang aking mga anak sa kanilang ama habang lumalaki, ngunit hindi ko siya mapagkakatiwalaan ngayon. Para sa sarili ko, kailangan ko talaga ng pahinga dahil ang linggong ito ay napakagulo at hindi sa magandang paraan. Update isa kamusta, alam kong matagal na, ngunit abala ako sa trabaho at mga anak at paglipat, kaya wala akong oras para mag-update sa inyong lahat. Ang suporta na ibinigay sa akin ay napakalaki, at talagang nagpapasalamat ako na maraming tao ang nagpakita ng pagmamahal sa akin. Talagang nagpapasalamat ako sa lahat ng payo na natanggap ko dahil malaki ang naitulong nito sa akin. Nakausap ko na ang isang abogado tungkol sa custody arrangement. Gusto ko ng full custody sa aking mga anak dahil nagpasya akong hindi na makikipagbalikan sa aking ex. May ilang tao na nagsimulang magpadala ng masasamang mensahe at akusahan ako ng pagiging makasariling ina dahil lang sa pag-iisip na makipagbalikan sa kanya na talagang hangal at mapanghusga. Ako ay isang ina, ngunit tao rin ako, at isang linggo pa lang ang nakalipas mula nang nangyari ang tawag, kaya syempre, hindi pa ako ganap na nakaka-move on, ito ay isang tatlong taong relasyon para sa Diyos.